Mubalik pa ba gihapon ka bahala og sakit na? Pila ka beses na ba nimo giingon sa imong kaugalingon nga di na gyud ka mobalik niya? Ilang beses mo na bang pinangako sa sarili mo na ayaw mo na? Pero babalikan mo pa rin ba? Andam pa ba gihapon ka nga mobalik, bahala tuod og aware ka nga murag wala na'y tsansa? Balikan pa ba gihapon nimo siya, bahala og kabalo ka sa imong kaugalingon nga murag mas daghan pa og reason nga dapat mo abante na ka? Sometimes gusto pa nato mobalik because we know na kailangan nila tayo. At dahil siguro naa pa gihapon ang part sa atoa nga maluoy sa ilaha. Kaya kahit na masakit, kahit na mahirap, minsan ginugusto pa rin ng iba na balikan. Ginugusto pa rin ng iba na bigyan pa ng pangalawang tsansa because baka the second time around, magbago siya. Baka the second time around, magiging okay na kayong dalawa. Ikaw, babalikan mo pa rin ba siya kahit sobrang sakit na? Sometimes, maipit man gud ta sa mga reason. There's actually so many reasons behind everything nga makaingon ta nga may pagwa na lang ko ni balik. Or siguro makaingon pud ta usahay nga dapat gyud nako nga balikan tungod kay sino na lang yung taong magmamahal sa kanya kung hindi ako babalik sa kanya. Sino na lang yung taong magpapakita sa kanya ng kanyang worth. Sino na lang yung taong magbibigay sa kanya ng smile every day if hindi ako. Usahay makaingon tuod ta nga yung pagbalik nato sa usa ka tao or sa kinabuhi sa usa ka tao will be a reason para sa ato ang angay nato siyang balikan, or siguro makaingon ta nga enough rason na ni nga para ma-prove nako niya nga love kaayo nako siya. Pero is it really part of the option na mubalik tungod kay bahala og sakit na kaayo balikan gihapon nimo siya, or siguro love pa gyud gihapon nimo siya mao nang gusto pa kaayo ka nga mobalik niya? Marami kasi yung mga reason while baby. So sana ni Ana is may mga taong na-involve na kung aha may mga nasasaktan din, kaya siguro need mo nga mubalik dahil hinahanap ka ng mga taong mahal niya, hinahanap ka ng mga taong close sa kanya, mao nang usahay, bahala tuod og murag no need naman ta mobalik, pero murag gusto gihapon ta mobalik sa iyaha. Pero again, naa man gyud sa atoa ang final nga desisyon. Nasa atoa ang desisyon if mobalik pa ba ta or dili na, or mupadayon na lang ta, bahala og wala na siya. Usahay, lisod man tuod nga i-decide, pero You ask for His guidance, and with that, imuhang makita nga siguro daghag mga butang nga mo'y makapabira sa imuha going back, no, sa kung unsa man gani mo before, pero daghan pug mga butang nga mobira sa imuha to the future, no, to finally move on, to finally nga ma-free na bitaw ka sa kung asa man gani ka karon. Because sometimes yung mga mabibigat na bagay or siguro yung mga masasakit na bagay will actually lead us to something beautiful. So bahala tuod og naging sawi ka man noon, nasaktan ka man noon from your previous relationships, that doesn't mean nga wala na gid kay pag-asa. It simply means na meron pang mas malaking reason why you live and kung bakit daghan pa kay challenge nga ning abot sa imong kinabuhi tungod kay ginahagit man gud ta. And I think kaysa sa lantawon bitaw nato ang mga hagit or even yung painful na mga butang atong naagian, kaysa sa lantawon nato siya as negative, lantawon nato siya as positive. No, sa positive side always nga maglantaw kasi yung ang ato manggong life depende man gud na kung aha ta nga perspective maglantaw. If ikaw lantaw nimo nga murag sad ko karon tungod siguro kay daghan kay mga panghitabo nga dili ko kasabot, try to look at those problems in the positive way. Because yung problema andyan naman talaga yan eh. Makaingon sila nga easier para sa uban nga moingon nga problema ra na tungod kay dato sila, tungod kay kwartaan sila. But you know what? If imo siyang lantawon in a positive way, I think nga imo siyang mas makita nga nindot diay nga butang for you to move forward. Because I think that's very important. Dili bitaw ta nga mag museto lang sa kung unsay naa ron. Although problems, anaa man gyud na. But hindi naman ibibigay sa atin yan if hindi natin masosolusyonan. Ito po ang EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, right here sa Wild FM 103.1.